Hey guys! So, last na to. Sa palagay ko, never pa ako nagpakilala sa inyo ng formal. Kaya, eto na yan. Papakilala ko ng formal sa inyo. Ako si Francis, or Francis Daniel Lamsen. Isa ako sa nagpasimula ng YouTube channel na ito.
Hi guys! Ako si Genesis. Yan. A K A The Vlog Trainee.
Yan. Isang napakagandang journey na nagkaroon kami dito ng ganitong opportunity. So, sobrang thankful kami sa mga viewers, sa mga nanonood. And syempre, sobrang thankful ko din sa mga kasama natin dito sa channel. Especially, syempre, ang nag-start talaga ng channel to, Mister Genesis Gonzalez. Bakit ba nagkaroon ng vlog training?
Trip ko lang naman talaga mag-vlog trainee. Kasi hindi nagbablog si Bossing. Explain ko naman na sa Tropa Talks one, which is andito.
<laughs> Random nag-promote.
Ah, bakit? Ganun ang style natin. Kasi maluho tayo sa...
Po yung first ever platinum. Yan, naka-F F eh.
Yes. Platinum po yan.
Platinum Award ni uh, G N S S. Dahil meron na siyang Platinum Award, magiging vlogger na siya ngayon.
Yes.
Ang passion niya talaga before is nasa music.
Hey, what's up? My name's Genesis and I'm alright. <laughs> Hey, what's up? My name's Genesis and I'm a rapper slash songwriter.
Okay lang. And then, parang nahawa na rin siya sa akin.
What's up, productive people? My name's Genesis and welcome to the behind the scenes of my song Tears. Let's go!
Dahil gumagawa na ako ng video simula nung bata ako. Mahilig talaga ako gumawa ng video pagdating sa paggawa ng cover songs, parody music videos.
Hey guys, it's me, Francis Beats. Hey guys, this is Francis Beats.
At the same time, meron na rin mga vlogs noon.
Bato, sana. Ew, uh, it's uh, morning. It's already eight o'clock. Here's what we got here, and later on, we're gonna go there. And uh, I'll see you guys there, huh?
Pero never ko siya nakita as something na gagawin ko ng mas mahaba or long term.
Ba't marami kang trip sa buhay?
Kasi guys, your trips will guide you to the right way. Boo!
Go. Kailangan mo na yan. Stop, man.
If you don't explore, you won't uh, endure.
Sapakin mo yung hangin. Ina, ang ganda.
Kagaya ni Genesis, marami rin akong hilig at gustong gawin sa buhay. Nag-start din ako sa music and then yung interest ko sa pag-video at pag-film nga, talagang pinursue ko din talaga.
Sa ngayon, iwan na muna natin yung camera doon.
Kaya rin ako nag-aral ng film. Meron akong burning passion when it comes to cameras and, you know, movies and the entire storytelling art. Ano yung pinaka na-enjoy mo at saka ano yung pinaka hindi mo na-enjoy?
Actually. Ay, actually. Wow. Ang hindi ko na-enjoy yung vlogging ko. <laughs> Kasi mag ako mag-e-edit nun eh.
So, anong segue?
Ay, na-enjoy ko pag-edit.
So, enjoy mo both?
Oo, oh, na-enjoy ko both. Wala akong hindi na-enjoy, guys.
Bakit?
Ay!
Kagaya ng sabi ko, uh, nag-start ako mag-vlog, I think twenty sixteen, twenty seventeen. Pero it's not something na consistent. Um, gusto ko lang talaga siyang gawin during that time. Number one, dahil syempre napapanood ko. Pangalawa is because, yun nga, um, kailangan ko kasi ng platform to show my stuff. Kasi syempre mahilig nga mag-video.
Hey guys! If you're watching this, you're a true Film Street.
Ang gagawin ko dun sa mga videos na ginagawa ko. So, I decided na parang i-post na lang yun sa internet.
Oh! Santos na kabasa na si kayo namin! <laughs>
Ano ba yung agenda natin ang unang bibili? Nakakatawa yung sayo niya. Ang kiti-kiti. And during that time, hindi pa uso yung gaanong term na parang, ah, vlogger ka, ganun, ganun. Although, meron na. I think lang na hindi pa siya generally known. Parang sobrang konti lang talaga yung mga YouTubers during that time. And most of them is parang medyo high production value talaga na YouTube channels. Meron din naman mga low YouTube channels during that time. I think congtv started around the same time. Pero mas consistent sila.
Kasi nga, Diyos-Diyosan ko sila Kong, di ba? Gusto kasing matahak lang yung pagiging vlogger. Kaya in-start natin ang vlog training para rin masimulan yung channel namin na pinag-uusapan namin na matagal na, hindi lang naumpisahan, which is ito.
Mas successful na yung kanilang mga YouTube channels. Yun yung isang bagay na hindi ko nagawa. Pero alam, alam ko naman na hindi pa ito yung huli. Kaya naman tinuloy ko yung pag-video. Although, sa totoo lang, ayoko na talaga mag-YouTube before. Gusto ko na lang mag-focus sa paggawa ng mga film or music videos and stay behind the camera. But I decided to go back because, yun nga, hinamon tayo ni Kuya Genesis na gawin yung channel na to.
Ano yung boss? Ulit.
Hindi, ano, off-cam lang yung lessons na yun.
Hindi, dapat meron.
Parang originally, it's meant to be used for our music label
Meron po yung five years experience ng Audacity.
Ulitin natin? Okay lang. Sige.
na binubuo during that time. We still have it, no? Yun yung Green Wall. But then, we also wanted to push ourselves na gawin yung mga bagay-bagay na hindi pa namin nagagawa. One thing na nahihirapan kami talaga is humarap sa camera. That's why sinubukan namin gawin yon. Mas ito yung ano,
So ayun po guys, ito na po yung kaninang sinasabi ko. Yung hindi nagbablog. Be yourself lang naman. Kahit wala kasi kaming scripted dito guys. Like, seryoso, hindi kami marunong mag-script. Ano script ko? Just be yourself and have fun. Also, make sure naman na entertaining yung video. Kasi kung hindi ka nag-have fun, yung audience mo, mag-have fun ba sila? Put.
Mukha man akong komportable sa camera, it takes a lot of effort for me to actually be in front of a camera. Kasi sobrang sanay talaga ako sa likod ng camera.
Second camera.
Naku po. Isang daang kamera yata yung dito.
I think one of my favorite video of Greenwall, kasi I feel like sobrang dami kong gusto dun sa mga videos na ginawa namin. Pero yung parang pinaka-favorite ko na, na content na ginawa namin is, ano, um, hirap pumili eh. Pero I think yung nag-ghost ka na ba?
Ano na yun?
It's the type of content, it's, it's, it's kasi it's a satire content, and I really like those type of contents.
Action!
Isa rin kasi sa pangarap ko talaga is parang magtrabaho sa, sa journalism world, parang K M J S style or documentary style. Nag-ghost Ka Na Ba is basically a parang documentary or mockumentary about sa narinig naming boses doon sa footage na meron kami.
Ano yun, boss?
Buti nandito ka na.
And again guys, for I don't know kung how many times I already said this, pero totoo talaga yung boses doon, which is yung High Love na boses.
For some reason.
Hindi siya edited, and I know walang ibang tao doon na may ganong boses at least. Yeah, wala kaming kasama talaga doon. Maliban sa aming tatlo ni Ed, Genesis, ako. And it's not our voice, it's not our accent as well. It's just a weird sentence to say or a f- weird phrase to say. Pero siguro malikot lang ang utak namin kaya namin narinig yung mga yon. I think yun ang favorite ko, Nag-ghost Ka Na Ba? Kasi it started a lot of interest for me at least. Na-explore ko yung editing style doon. Na-explore ko yung pag-video sa labas ng hindi masyadong nahihiya. Kita niyo na itsura ko doon. Mukha akong, ewan ko. Kayo na lang magsabi kung ano itsura ko doon.
Right over on that side, makita niyo yung parang tunnel, daanan ng tubig. Paglagpas namin doon, doon namin narinig at na-record yung uh, yung audio recording na yun.
Yung scripting, which is hindi naman totally scripted, pero gumawa kami ng onting script doon para lang mabuo siya as a mockumentary. A lot of fun, honestly. Kasi it's one of the project na ginawa ko after film school. Kaya it's great to actually apply it there. Although, I think the look of the whole thing is not what I am really looking for, but yung mismong style ng editing is really good. Um, it's what I really wanted. And then yung storytelling, yun din talaga yung gusto ko. Kamali kasi kami ng lens na ginamit, which is yung anamorphic lens. Uh, sa mga di nakakaalam nga, yung anamorphic lens is yung, yung cinematic aspect ratio. Yan. Yan. Anyways, balik na natin. Ay, yung lens na yun is parang built-in na yung cinematic aspect ratio na yun. At hindi ko na siya pwedeng ibalik sa normal na size. Kung hindi, kailangan ko na siyang i-zoom. Although, sobrang cinematic ng look, yung Pinupull off kasi nating parang reference is parang K M J S, which is hindi naman ganun yung aspect ratio nila. So, I think that's one of the mistakes, kaya hindi siya ganun ka-perfect when it comes to doon sa tone na gusto namin ilabas doon sa Nag-host Ka Na Ba?
Sinurprise na namin ang aming kaibigan. Ngayon ang malamig ah. So yan po ano? Kasalanan talaga ni Ed yun. Chat kasi siya ng chat. Kan kasi ako, competitive na tao. What's up sa inyo mga G? May mga... <laughs> Inakinagat ako ng lamok. <laughs> Saglit. Challenge. Tsaka wala na kami makontent nung araw din. Sabi ko, what if gawin na natin yung content? Kasi hindi nga na-expect. Hindi tayo nagre-reply sa mga sinasabi niya. Kung hindi niya mahalata dun sa video, hindi niya na-expect yun guys. Ang hiling ni Ogag.
Okay, cut ko muna.
Tapos sabi ko, i-try natin sa vlog style ni Cong T V.
Kung T V ba yun?
So yun po ano mga paa. Yung editing process guys, sobrang dali lang. Kasi ipapasa mo lang yung footage kay Bossing.
Anong favorite part mo talaga doon sa mismo?
Ay hindi, yung, yung lutuan. Gasa yung mga kamay nyo. Ah, uh, hatiin natin to. Mga three each side, four each side siguro. Luto ako eleven twenty. Eh, pupunta kami twelve. Kaya yung sunog doon guys, planned yun. Hindi, barbecue style kasi tawag doon. Sino ba naman kakain ng sunog na hotdog? Pero kinain pa din namin.
Masarap naman ang sunog na hotdog.
Hmm. Magaling ako magluto guys. So, okay, mag-alala.
Actually, mas okay yung ano sunog na hotdog kaysa sa ano sa hilaw.
Subo mo. Subo mo nga yung hotdog.
Favorite part of process ng paggawa ng content? First of all, lahat ng contents na nirelease namin galing lang sa kwentuhan. Ang sarap lang sa feeling nun na parang um, magkikwentuhan kayo and you thought about a good idea and then nagbe-brainstorm kayo kung gagana ba siya sa content or hindi. You get to ask people to be part of the video and I think that's really fun. Yun, isa yun sa gustong-gusto kong part ng process namin sa paggawa ng content.
Sa akin kasi, yung ideas, kunwari, mag-video ako ng isang video, dalawang video, tatlong video. Bubuin ko na yun sa edit, and if anong kulang, yun na yung idadagdag ko. Minsan, dadayuhin ko pa yung lugar na ko eh, na gusto kong puntahan para lang um, makuha yung shot, makuha yung gusto kong content doon. One, two, three, go! Gosh, shit. Lang. One, two, three, go! Tang ina. And bubuin ko na lang siguro dun sa edit yung story. Kaya makikita nyo minsan may mga vlog kaming walang story.
Pero yung mga gustong mag-workout,
May mga hindi pinapatunguhan, pero goods na yun.
Pero kasi lifestyle din naman yung vlog natin na yun.
Masaya naman. Mm. Mm. Tama.
So,
Lifestyle, oh, tino.
It's about us and not about the story.
And other than filming, syempre yung editing, which is where we actually mold the story, most of the time at least. Doon namin talaga minomold yung story. I really love editing. As a filmmaker, as a, as a creator, editing yung pinaka lakas ko when it comes to all of them. I think doon ako pinaka-komportable.
Baka nagtataka kayo kung sino nga ba nag-edit ng mga videos na to. So yeah, meron akong editor. So nag-apply siya sa akin and sabi ko tinanggap ko naman kasi homeless siya. So nakatira siya amin siya ngayon. So ayan siya.
I love cutting, telling a story through editing. I think that is really magical for me. And it is also sometimes a form of meditation for me. Pero yeah, editing. Editing is fun.
Consistency is key. Kahit may upload kaming isa ng Tuesday. Sino? Ikaw ang medyo tanga. Kita niyo, kita niyo ba to?
Medyo tanga moments. Ang hirap.
Ako mag-explain, guys.
Ang hirap pala nitong ginagawa namin.
Yan.
Pero, I don't know.
eleven thirty-five na ng Monday.
Aabot tayo siguro just before.
Ang uploading is fifteen.
Kasi,
fifteen percent. It's currently thirty-five ng gabi. Consistency is key, guys. Uh, and patience is power, sabi nga ni Zyke.
Patience.
Ah, kapag mo yung wallpaper mo.
And understanding the situation.
Patience lang. Nothing comes easily.
one thing na mind-boggling sa akin siguro sa YouTube channel na to is that, again, it is a very organic channel when it comes to subscribers and viewers. We don't often share um, our contents outside YouTube, although we do have Facebook and, and, and TikTok. Mind-boggling sa akin is that, example lang is yung Old Finch video namin na umabot ng almost six hundred views na ngayon.
Yung guys, pupunta kami ngayon sa Old Finch.
And if you think about it, sixty-six subscribers kami right now, the time of the recording of this video. six hundred views, almost six hundred views at least. Saan galing yung mga yon? Ang mind-boggling sa akin is may nanonood dito na hindi ko kakilala somewhere in the universe, <laughs> somewhere in this world na hindi ko pa nakikita. This is crazy. It's, it's fun. It's fun to think about it. I get to do something that is bigger than me. And that always inspires me to, uh, make more quality contents for all of you guys. Yeah, I really enjoyed what I'm doing here. That's why kinontinue ko yung Greenwall. Alam ko magiging busy si Genesis.
Iniwan mo kami parang siya. Iniwan niya ako.
And some people are also really busy na still. I mean, ever since naging busy rin naman talaga yung mga tao. I am getting busy as well because I'm working on other stuff. I'm working on a lot of <laughs> stuff actually. But I still really wanna continue the channel, and I really will put a lot of effort para ma-monetize din yung channel and for us to make more contents for you guys. And but most mostly for us <laughs> because this is what we really wanna do. And
Dito, tubig ang ganda oh.
Ang goal natin this year is one K subscribers.
Tama.
Mm, wow.
Kasi pag hindi, itigil na natin ito.
Tama, itigil na natin. Magpupulis na kami lahat. Salamat sa pagsusubaybay. Eh, may mga viewers tayo. And kahit di man ganun kadami na sabihin ng iba, masaya pa din kami na nanonood kayo. Mm. Nakapiling kayo. Kahit di kayo nagko-comment, masaya pa din kami na nandyan kayo. Mm.
So, plans for twenty twenty-four. I think one of the most important thing for me is to have more uploads for sure. Mas gusto ko sana nang madagdagan pa tayo ng uploads at least. Hindi ko alam kung paano, pero yan ang mga pag-iisipan natin at pagpaplanuhan. Pangalawa, to have regular contents na formatted. So, yung mga content na, for example, yung luto, parang ganun na siya every week, meron ng ganun every week or something ganun. And then, syempre nga, yung sabi ko nga, gusto ko mag-invest sa mga gamit and ayusin din tong buong studio na to para makapaggawa tayo ng mas marami pang videos ng mas madali. At gusto ko ring iayos yung workflow namin para mas mabilis nga yung pasok ng content para mas mabilis nyo ring mapapanood ang mga videos na ito.
Everybody wants to subscribe.
Pero yun nga, um, kung gusto nyo suportahan yung channel, wag na wag nyo kalimutang mag-like, comment, and of course, please, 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 subscribe and manood din kayo lagi. <laughs> Panoorin yung mga videos. Kung hindi nyo pa napapanood yung video, sabi nga ni Genesis,
Ito lahat ng video namin.
yan, napakarami namin videos. So, panoorin nyo yung mga yan.
Happy New Year, mga G! Mm.
Wow. Happy New Year, everyone.
God bless. Abangan nyo, magkakaroon tayo ng bagong vlog trainee kasi mawawalan tayo ng isang membro.
Ba't mo kami iniwan?
Pero yun guys, madami kayong abangan na content. Abangan ang Season two ng GreenWallTGLG.
So, di ko na rin masyadong pahabain tong video na to. Uh, gusto ko lang din sabihin na dito yung mga message ng buong Greenwall team of twenty twenty-three. So, pakinggan nyo yung mga message nila. At hanggang sa muli, mga G, maligayang bagong taon. Hanggang sa muli, mga G. Last na muna to. Kita kits next year, twenty twenty-four. And now, let's proceed to their videos.
Update, guys. Ay!
twenty twenty-three with Greenwall ay punong-puno ng bagong experience, bagong knowledge, bagong friendship, relationship, at ayun, nakakatuwa lang na pagkasama mo yung mga like-minded people kahit magkakaiba kayo ng passion. Pag nandun kayo sa isang moment na yan, nakakatuwa kasi parang meron kang unified na experience na nakukuha, which is good. At yeah, excited na ako sa twenty twenty-four, sa mga bagong projects at for sure bagong challenges. Kaya, yeah. Thank you.
Yun, kakatapos lang namin mag-shoot guys.
Wheels go round and round.
So, yung guys, no, kakauwi ko lang. Galing work. Patapos na naman yung taon. And what's up mga G? Sana okay lang kayo guys. Sana maganda yung taon nyo ngayon. Kasi yung akin maganda kasi ang daming daming hobbies na, na nagawa ko this year na hindi ko na-expect. Tulad ng pagsasali ko sa Greenwall Tagalog, your special guest, so anytime, any day. Kaya very thankful din ako doon. Uh, kay Boss Francis M. Ay, Francis Mosing pala, Mosing. Tsaka si Genesis. Madami pa kami marirelease ng mga videos. Alam nyo na, kakagaling ko lang ng work. Last banat ko this week for this year. Sana kayo din guys. Happy New Year to all you uh, mga G. Wait lang, tatawid muna ako. Yun lang guys, hindi ko na papahabain. Sige, babush!
Boses nyo lang naririnig ko. Eh, boses nyo lang?
Bo- boses nyo lang naririnig ko.
Tanga. Bos boses ko lang ang naririnig nyo.
Parang masama na yan, Ed. Naririnig na sila? Narinig yung mga viewers natin.
Oo, syempre. So, what's up, mga G? Happy New Year. Yun. Gusto ko lang mag-thank you kay God kasi di na tayo hinayaan itong year na to. Itong buong taon na to. And meron naman magpagkakataon na may downs tayo and ups. And, pero thankful pa rin ako doon kasi mas maraming blessing tayo natanggap tong year na to. And for the next year, syempre more blessing pa rin naman. And hindi naman ako nag-expect ng marami pero sana, hopefully, bago tayo sa sasakyan, and mauwi ng Pinas. I mean, magbakasyon. Sa music naman, di ko alam guys kasi nahiya ako.
First of all, I'm not a rapper.
<laughs> Sobrang galing ng tatlo guys. Off-cam, multi cover song nila men. Sobrang, sobrang galing nila pre. And hindi naman ako naiinggit. Actually, na-idolize ko nga sila eh kasi sobrang galing nila doon. Yung isang kanta pala ni Francis na Valentine's Day. Nagkwento eh no. Nahirapan ako mag-record guys. Minsan offbeat, minsan, I mean offbeat talaga and nahirapan sila mag-record sa akin. Kaya ayoko muna sumali <laughs> dyan sa kanta ng na yan. Pero sana next year, makalapad tayo ng kanta.
Parang wala ka dito sa tono, pas.
Itong si Ed. Totoo. Na-realize ko din. Ganyan din kami noon kay Bossing.
Pero anyways, twenty twenty-four, sana um, sa grupo namin is more blessings, especially sa mga pamilya din namin. And more content. So, and I'm looking forward for it na ano, marami content. Happy New Year sa inyo. See you na lang sa next year. So, bye-bye!
<gasps> Yan. So, what's up mga G? Uh, ito na naman ako, si G N S S. Wow. Happy New Year or maligayang bagong taon. Kasi T G L G nga, diba? Uh, thank you for a wonderful year. Thank you sa panonood ng mga video namin. Kahit minsan alam namin hindi gaano entertaining yung video na na-post namin. Uh, you guys still come through. This year has been good kasi like nasimulan na ang Greenwall T G L G. Kahit di pa ganun kadami yung mga G, madami pa rin sumusubaybay. Hopefully, sa twenty twenty-four, dumami tayo. Hopefully, sa twenty twenty-four, um, dumami tayo. Dumami yung mga G. Kasi hindi lang dahil gusto namin monetize, pero gusto rin namin ma-share yung mga ginagawa namin to everybody.
Hindi nga namin alam kung nakaka-entertain kami. Pero twenty twenty-four is mag-i-school ako. So, hindi ako makaka-content ka ano. Um, hopefully, may mag-take ng mantle ng pagiging isang vlogger for, hindi ko alam kung na Monday vlogs or Friday vlogs. Makikita niyo pa rin naman ako and tutulong pa rin ako sa pagiging, sa work process ng pag-upload, tulad na kung kailangan ni Bossing ng extra editor, ng magkakat ng mga videos, kung kailangan niya ng mga extra vlog. Makaka-vlog naman siguro ako, pero siguro mga once a month lang. Once a month, hindi ko alam, two times a month kung sisipagin. Kasi mag-aaral nga ako, may mga assignments yan, malamang, tsaka may mga test yan. Kung kakayanin yan, eh, the best tayo dyan eh. <laughs> Ang yabang. Tapusin ko na tong video na to. May mga susunod pa siguro sa akin or ako yung huli. Maligayang bagong taon or Happy New Year, mga G. Kita-kits na lang. Bye-bye!